Ayun siya, oh!
Nge! Tate, di mo ito bibida dede. Saya dede na to. Vitamin and minerals. Nge! Eh? Eh?
Ay, sweetheart.
Lelang mo.
Ayun na.
Hoy,
Hatid na kita.
Teka, ayoko, ayoko.
Oh.
Ano payanan mo?
Gonggong, ayoko makipag-usap. Ayoko makipag-usap sa isang taong katulad mo.
Hoy! Ka pa kesa dyan, ha? Tayo na, Bondying.
Ayaw mo? Pwede, pwede mo. Ito, danda-danda.
Ari.
Ay ayaw mo? Paiyat ito? Duto to, daya mo. Ano payanan mo?
Yan si Morris. At yan ang isa sa mga taong dapat mong iwasan. Tayo na sabi eh.
Bye-bye, Podi. Bye-bye po. Eh? Pioya? Bakit daw dalit mo it? Podi-podi na, yaman-yaman pa.
Ay, naku, Bart. Talagang bata pa yung isip mo at hindi mo alam kung anong klaseng tao yung Morris na yan.
Peyo, tayang eh. Tayang oh. Podi-podi na. Yayo na yung bidote niya. Kapay-kapay.
Mm.
Cute na cute.
Mm.
Talagang nasusuya na ako sa babaeng yan.
Hindi din naman kasi dinadaan sa eh, katulad ng ginagawa niyo sa ibang babae niyo.
Hoy, Romy, dahan-dahan. May babaeng sa hinay-hinay nakukuha yan. Pero pag ako nagalit na sa flooring yan, pasasama siya at hindi ko siya makukuha. Tulad ng iba.
Yun ang dapat.
<laughs>
Ano nangyari?
Tati, dami-dami yangaw dito eh.
Ikaw naman kasi, kanina pa yung bunganga mong nakanganga eh.
Ano bang iniisip mo?
Wala.
Anong wala?
Nanggaling ka rin dito sa amin eh. Nagkakaganyan ka pa.
Wala, sabi eh. Ayan nyo, Katip, Yoya, danda-danda.
Ha? Sino yun?
Teacher ito.
Wow! Naiinlove ko na pala sa teacher mo ah. Binata ka na.
Hindi, ikaw, Igboy ah. Batut-batut mo ah.
Hindi raw po. Kitang-kita sa mukha mo eh. Marunong ka na ah.
Eh, hindi, tabi.
Marunong na.
Aminin mo na, Bondying. Sabihin mo na yung totoo. Tuli ka na ba?
Ano to eh?
Tuli. Yung rireretoke. Eh, yan, tingnan ko. Sige na, tingnan natin.
Ba't titignan mo atin? Ba't hindi mo tayo iyo? Wala ta ba?
Hindi.
Ayun to eh.
Ay! Come here! Come here! Come here! Come here!
Tagal naman.
Yeah?
Wow, pare, high-tech!
Ah!
Uy, spoken of the million dollars!
Ah, uh, <clears throat> nandiyan ba si Vicky?
Why?
Ah, uh, pakisabi yung friend niya si Pabling.
Wait here.
Eh, teka! Hindi mo kami papapasukin? Hindi naman kami mukhang magnanakaw, ah.
I'm sorry.
Hmm. Ah.
Yeah.
Hi.
Hi.
Vicky, Vicky!
Huh? Ha?
Ba't hindi mo muna kami papasukin para mabigyan mo kami ng ice cream, coke, mm, kahit ano pang nandyan.
Mm-hmm.
Sige.
O kaya ano, ah, spaghetti, uh, cake, o kaya pork and beans. Kahit ano meron kayo dyan, pagtsatsagaan na
Mm. Mm.
Eh, gusto ko nga sana, kaya lang baka biglang dumating ang kuya eh.
namin.
Pasensya na kayo ah. Tsaka I hope you understand.
Okay lang yun. Maski na dito na lang tayo mag-usap.
Mm-mm. May, may sasabihin ka?
Ah, uh, kasi...
Chong, ba't namumulupot yata dila mo ngayon?
Hmm?
Sabihin mo na, Chong!
Tumigil na nga kayo. Lalo ko ninenervyos eh.
Nasaan ang galing mo?
Ha? Naku, patay tayo.
Eh bakit? Wala akong tayong ginagawa masama.
Naku.
Ano ang ginagawa ng mga bugoy na ito rito? Ha, Vicky?
Wala naman po silang ginagawang masama, kuya eh.
Ah, hihintay ko pa silang gumawa ng masama, ha? Sige, sa loob!
Kuya naman.
Sa loob! Kayo, sa labas! Mm. Ikaw, Kumag, ha? Matagal na akong bana sa'yo.
Eh, napapansin ko nga. Bakit kaya?
Dahil sa hindi ko kursunada ang karakas mo.
Huh.
Ha?
Eh di pareho lang tayo.
Dinulok mo yata ako. Ha?
Hindi, oh. Eh, dinadaan niyo naman sila kinakatawan eh.
Bakit? May reklamo ka?
Uh, wala ho, wala ho. Mali ho nasagap niyo.
Ito ang tandaan mo, ha? Ayoko nang makikita-kita pa ang karakas mo rito, ha? Ilalampaso ko sa simento yan. Ha? Maliwanag? Sibat!
Sige.
Tara, tara.
Sibat!
Yan ang tinatawag na hippopotamus. Anong tawag yan?
Hippopotamus!
Very good.
Yan.
Ito po yan. Pwede ito tatakita niya?
Uy, Bart! Bumaba ka nga dyan!
Ay, ayaw ito tatakita niya.
Hindi ka talaga pwede sumakay dyan.
Hindi pwede tatakay?
Matutuyo ang dugo ko dito.
Hindi!
Sit muna.
Ano ba?
Buisit! Sino sa inyo ang nakakaalam sa Tagalog ng giraffe?
Ato!
Ha?
Ato, ato, ma'am.
O, Beno, ikaw, Bartolome.
Ito. Sa Ingles, Gia.
Aha.
Tagalog, Giape.
Oh.
Ha? Mm, mm. Tide, tide, time pa, time pa, tide. Mm. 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 Mm.
Oh, children, huwag kayong magunahan, huwag kayong magulo.
Mm. Mm.
Ay, Bart, bumalik ka dito!
Tide.
Children, yan ang tinatawag na buhaya o crocodile.
Balik-balik sa linya.
Alam ninyo, bago niya kainin ng tao, hinahampas muna ng buntot niya. Dudurugin ang buto. Pagkatapos lululunin.
Paditing tao madate mo. Yan.
Hmm. Baho pa eh.
Oh, nakatingin sa inyo.
Ano? Saan ako kukuha ng dede dito?
Ninyo.
Basta, tututoy dede. Tutumuti tayo ito, pati mo bida dede.
Bart.
Dede.
Wala akong kukuha ng dede dito eh. Wala. Mamaya pwede.
Kita nyo, tahimik na tahimik, ano?
Maghintay ka na lang ng konti. Okay? O mamaya na.
Oh. Alam ninyo, ang mga gorilya, ang haba ng mga kamay, ano? Kaya mahaba ang mga kamay niyan dahil ginagamit nila sa paglalambitin sa mga puno. Naintindihan ninyo ako? Opo! At isa pa, malakas lumukso yan. Ha? Hindi ba?
Ma'am, asan si Bondying?
Ba, ewan ko sa'yo. Bah, ikaw nag-aalaga dyan eh. Ano pakialam ko dyan? O ayun, lumakad na oh.
Ayun siya, oh!
Ne. Tate, di mo to bibida dede. Saya dede na to. Vitamin and minerals. Ne.
Ay, Diyos ko! Ay! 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 Ay!
Loya, pagtapos istoy, tayo tayo ice cream.
Nako, saka na lang yan.
Basta, dito to ice cream.
<laughs> Oo na.
Yay!
Tayo na, Bart. Malilate na tayo. Ano ba?
Sige.
Uy, ano ba? Uy!
Tatama tao tayo ice cream?
Ano ice cream sinasabi?
Huwag niyo sasaktan!
Sige, pasok niyo sa loob.
Huwag niyo tatama, Pioya!
Huwag niyo sasaktan yan! Bata lang yan! Ano ba?
Ah! Ah!
Talaga, ha?
Bakit?
Anong bakit, ha?
Bakit?
Bakit? Bakit?
Bakit?
Tayo,
Moyet?
Bote!
Hoy! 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 Tama na yan! Ay, Bonjing! Wag!
Alis dyan!
Asan? Ayun! Ayun!
Asan?
Bilis!
Ayun!
Bilis!
Ayun, ayun!
Bonjing! Bonjing!
Bonjing!
Bart! Ano nangyari kay Bonjing? Asan ang tiyan?
Ay, iniwan ko sa bahay eh. Baka mamaya malaman kung ano nangyari dito. May mangyari doon.
Bonjing!
Bart?
Yoya.
Oh, bakit?
Bakit bubantay ato Moyet? Wala naman na to, dawa.
Oo, wala kang ginagawang masama.
Bait-bait, Bonjing.
Oo, mabait ka, mabait ka naman eh.
Diba?
Oo, mabait ka, Bonjing.
Bakit? Bakit? Bait-bait, Bonjing.
Oo, mabait ka naman talaga, Bart.
Bubantay. Moyet.
Bye.
Bart!
Bonjing! Bonjing!
Bart!
Bonjing!
Nakita mo, Flora. Yan ang dahilan kung bakit ayoko mabuksan ang isipan ni Bonjing. Ayoko na kasi siyang masaktan eh. Alam ko dito sa mundong ito ay napakaraming Morris. Sa palagay niyo kaya, malilihis pa niyo ang takbo ng isipan ni Bonjing ngayon nakatikim na siya ng karahasan.
Kuya?
Bakit?
Totoo ba yung dumating sa aking balita?
Anong press release ang inabot mo?
Binugbog mo raw si Bonjing.
Pasalamat siya, yun lang inabot niya.
Really? Eh di maligaya na kayo ngayon. Anong feeling niyo ng mga bakulaw mong bodyguard? Macho kayo? No way! Di na kayo nahiya sa sarili niyo. Ang binugbog niyo ay isang isip bata.
Vicky, sumusobra ka na ha. Tigilan mo na ako.
Bakit? Bubugbugin mo rin ako katulad ng ginawa mo kay Bonjing? Sige! Diyan ka naman magaling eh. Sa pambububog ng mga walalaban sa'yo.
Shut up!
Kailan ka pa magbabago, kuya? Kailan pa?
Shut up!
Duwag ka, kuya! Duwag ka! Wala kang kaya kundi si Bonjing! Duwag ka!
Ito.
Sige! Sige!
Pati daw mayuntot, Pioya.
Ha? Ewan ko ba, Bonjing? Naguguluhan lang ako. Hindi ko kasi malaman kung tama yung ginawa ko sa pagkumbinsi kay Lola Tisha na palabasin ka at humarap sa mundo. Kita mo nga yung nangyari sa'yo. Nabugbog ka. Siguro kung hindi ko pinilit ang Lola Tisha na palabasin ka ng bahay, hindi siguro mangyayari to. Sa kabila ng lahat, siguro tama siya. Mas mabuting manatili kang isip bata, imbis na humarap ka sa maraming problema ng mundo.
Ano problema? Tayap tayo nyon? Kahit bugbog mo it Bonjing, huwag ko mayuyuntot. Tate, Bonjing taya-taya pagsama daw.
Talaga kayo mga lalaki, kahit na isip bata, marunong talaga manligaw.
<laughs>
Eh nga pala si Morris sumusobra na yan eh. Akala mo ba naman, pati ang gaya ni Bonjing eh patulan? Kumo ba naman marami silang pera?
O eh, bakit? Lalaban ka ba kay Morris?
Ano ko, bakle? Di ba nakita laki-laki ng katawan nun? May dalawa pang kasama.
Yun. Sayang. Kung hindi lamang ako nagretiro sa pagiging boksingero, kahit na sampu pa yung bodyguard ni Morris na yan, hindi uubra sa akin yan. Hmm?
Ikaw, boksingero?
Abay, wala ka palang balita sa akin eh. Sira pala ulo mo eh.
Siya nga naman, Berto. Yang si Rene ay siyang dakilang rakitulog. Walang laban na hindi natutulog.
At least naging boksingero ko, eh kayo.
Teka nga muna, bakit hindi natin turuan mag-boxing si Bonjing?
Ipaubaya niyo sa akin yan.
Leave it to the expert. Sayang na lamang.
Yung nasa pula.
Pag naituro ko kay Bondying ang breaststroke.
Uy! Swimming yun ah!
Oo nga, exercise lang yun eh. Mga, mga, mga straight punch! Mga flying kick! Ah!
O yan.
Ano, dadawa?
Sige. Tuturo ko na rin ng boxing para hindi puro saro ng tsupon ang nalalaban mo.
Ano, boting?
Yung ganun! Sige!
Ayata!
Laban!
Bilisan nyo!
Sige, Bondying, kaya mo yan!
Sige!
Sige, Bondying!
Laban!
Yan!
Suntok!
Yan, sige!
Sige!
Bondying! Game!
Yan! Bondying! Suntok!
Lalaban ha, lalaban ha.
Yan! Kaya mo yan, Bondying! Sige pa!
Yan, sige, banata mo!
Bakit? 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 Bakit ako sige sabihin mo sa akin?
Ano, bakit yung bayo?
Ah, bakit tuturuan pa sa akin?
Ikaw ang promotor! Akala ko ba mabigat ang katawan mo?
Talaga.
Tinuturuan! Sino ba? Sino?
Eh, no, yate, yate.
Ikaw! Ikaw! Ikaw!
Wala akong alam dyan eh, siya eh.
Suntukin mo!
Ayata!
Suntukin mo!
Suntukin mo!
Ayata!
Sige, sige, suntukin mo!
Tapos sa amin.
Oy, halika eh! Halika dito. Sige, sige, sige!
Tulungan, tulungan mo ako! Tulungan mo ako!
Sige na!
Tabi niyo kayo, tabi!
Suntukin mo!
Kayo!
Sige!
Yan!
Okay! Sige! Suntukin mo pa! Sige, sige!
Four, five, six, seven, eight, nine, ten!
Hoy, Bondying! Parang marunong mag-isip dyan ah! Hoy!
Baka nga marunong mag-isip. Sino ba iniisip mo?
Alam ko na! Siguro yung teacher niya. Ano?
Hindi.
Ano bang iniisip mo, Bondying?
Tate, itip to, batit mo yit, puntaya to. Tapos, nene, tuyo ato, tuto botin. Ay, ayo to, uh, ayo to, away tao.